Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magbabahagi lang po ako ng kaalaman kaugnay po sa isang panalangin o isang dua na itinuro ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kapag ikaw ay nakakita ng taong may malubhang karamdaman o nahihirapan ng buhay o binigyan ng Allah ng matinding pagsubok. Kapag nakakita ka ng ganitong tao, nahihirapan sa buhay, napakahirap nila, parang sabi mo, "Alhamdulillah, hindi ako katulad niya." O kaya ay halos grabe yung pagsubok sa kanya, yung aksidente, o grabe yung sakit na tumama sa kanya. Halimbawa, halos nabubulok na yung katawan niya, o anumang parang hindi kaaya-aya para sa'yo na pinangarap mo na wag ka sana maging ganun. Alam mo ba na may dua o panalangin na itinuro ang Propeta sallallahu alaihi wasallam na kapag nakakita ka ng ganun, na banggitin mo? Pero wag mong iparinig sa kanya para hindi siya masaktan. Sa sarili mo lang yun. Na kapag nabasa mo ang dua na ito, ay hindi ka tatamaan ng bagay na yun na nakita mo na sinubok siya dito ng Allah. Ibig sabihin, hindi ka susubukin dito ng Allah na katulad ng pagsubok na yun nakita mo. Halimbawa, "Subhanallah, ano yan? Subhanallah, nangyari sa kanya?" Dapat huwag ganun. Dapat basahin niyo po yung dua o panalangin na ito. Ito po ay nasa hadith na naisalaysay ni Abu Hurairah radhiyallahu anhu, qal, kanyang sinabi, naisalaysay ni Abu Hurairah, kalugdan nawa siya ng Allah, kanyang sinabi, faqala Rasul sallallahu alaihi wasallam, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Man ra'a mubtalan," kapag ang sino man na nakakita ng isang tao na binigyan ng Allah ng pagsubok sa kanyang buhay, sa kanyang sarili, may malubhang karamdaman, may sobrang hirap ng buhay nila na kung saan hindi na po kaya ayon nangyari sa buhay nila, o talagang grabe na yung sakit na dumating sa kanya, o talagang adik na sa shabu, grabe na palahubog ng alak, na grabe yung krimen na ginagawa niya, na naway hindi ka matulad niya. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, kapag nakakita kayo ng tao na ayaw niyong maging katulad niya, faqal, sasabihin ng Propeta, sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, pagkatapos makita yun at sinabi mo ito, "Alhamdulillahilladhi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila, lam yusibhu dhalikal bala." Subhanallah.
Ano yun? Alhamdulillahilladhi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila lam yusibhu dhalikal bala. Pag sinabi mo ang dua na ito, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, lam yusibhu dhalikal bala, ay hindi ka tatamaan kailanman nang nakita mo na yun, na hindi mo nagustuhan, na hindi kaaya-aya. Anong ibig sabihin ng Alhamdulillahilladhi afani mimma ibtalaka bihi? Ikaw ay nagpapasalamat sa Allah na ang lahat ng papuri ay para lamang sa Kanya. Na pinili ka niya at nilayo ka niya sa bagay na yun, na sinubok ang tao na yun, nilayo ka ng Allah sa pagsubok sa Kanya. Wa faddalani, at kasama doon sa dua na ibig sabihin, wa faddalani, at pinili ako ng Allah, ala kathirin mimman khalaqa tafdila, sa lahat ng nilikha niya dito sa mundo na tao, na mas mainam sa kanila. Kasi hindi ako sinubok ng Allah sa sakit na yon, sa kalagayan na yon, sa pagsubok na binigay sa kanya ng Allah. Ikaw ay nagpapasalamat sa Allah dahil hindi ka niya ibinilang sa ganong kalagayan na hindi mo magugustuhan kung sa'yo nangyari. So naway, lagi natin banggitin ang dua na ito para ilayo tayo ng Allah sa bagay na yun na nakita natin na hindi kaaya-aya, na ayaw natin na mangyari sa buhay natin. Huwag niyong kalimutan na idua ito at ituro, pero dapat ikaw lang po makarinig para hindi po masaktan yung tao na nakita ninyo. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.